Guys, sa mapagpalang araw ulit ng Huwebes, hapon ng Huwebes guys. Ayun, meron tayong pinutol na puno ng mais, kasama po yung bunga niya. So dun po, inuwi ko na, hindi ko na na-video kaninang nagputol ako nito. Yan po. Nakakatuwa lang na pagka tayo nagtatanim tayo ng sweet pearl, eh ito pagkain ng tao. Ayan guys, oh. Ayan, lagay natin dito sa kargadera ng sasakyan. Tapos itong kahoy ng mais, kaya ito po yung reason natin na rason, sabihin ko na lang rin. So ito yung rason na nagtatanim tayo ng sweet pearl. Ito naman pagkain ng kambing. Ayan guys, oh. Yung mga yan, yung dahon at saka puno ng mais. Tapos ito po, ito naman, ito yung mga sabihin nating RR na talaga, yung reject. Medyo natuyo na yung tawag dito, natuyo na yung balat. Ito naman, ayan oh, nakaabang na sila guys. Oh, pagkain ng manok. <laughs> So nakakatuwa po na wala pong nasasayang sa tanim natin na sweet pearl. Tapos ito, may pangmerienda tayo, may pangbenta tayo. Ayan po. Kumbaga pwede lahat. Pagkain ng kambing, pagkain ng manok, siyempre pagkain ng tao. <laughs> Yan. Nakakatawa guys. Ayan po. So maigi na mag backyard farming po tayo is backyard raising yung livestock, kambing, manok, pato, ganso, kalabaw, pwede rin baka. Magtanim po tayo ng sweet pearl. Hindi po masasayang yung mga kanya. Lahat ng parte ng mais. <laughs> Ito, pag binalatan mo to, eh, kakainin din ng kambing nung balat niya, may kambing o kalabaw. So nakakatuwa po. Ayan guys. So ayan, mayroon tayong pasalubong ulit sa kapatid, sa mga kapatid natin, sa mga pamilya natin. Ayan po. Sa mga kaibigan na mababait sa atin. <laughs> Bibigyan natin sila ng panglaga nila kasi mababait sila sa atin. <laughs> Joke lang. Ayan guys, so nakakatuwa po. May libreng pagkain ng pato, may andun yung pato, yung ganso. May libreng pagkain ng tao. <laughs> Pagkain ng manok, pagkain ng kambing. Kaya maganda pong magtanim tayo ng sweet pearl na puti na mais.
Ayan o. Oh. Tapos ito guys, nakakatuwa lang. Pag yung kalabaw to, lahat, pati yung kwan eh, pati yung pag nawala na yung kwan, yung butil nito, pag kinain ng manok, pati yung kwan nito, yung ambuligan sa Ilocano, kakainin pa ng mais, <laughs> kakainin pa ng kalabaw. Ayan. Ayan o. Tingnan mo guys oh. Ayan yung balat ng mais oh. Kakainin niya yan. Oh. Umapili ka yata eh. Oh, kainin mo. <laughs> Wala, busog na siya. Ayan, ibigay natin kay Mickey. Mickey, oh, kinakain niya guys oh. Oh. Ay, gusto niya yung mais eh. <laughs> Oh. <laughs> Gusto niya yung mais naman. <laughs> Mabisyo ka ah. Oh, baka mamaya magtae ka ah. Yan po. Yung nakakatuwa po na pagka nagtanim po tayo ng sweet pearl, wala pong masasayang. Eh, meron tayong konting alaga na livestock raising. Nag-aalaga tayo ng pangkatay. Ay, nakakatuwa oh. Gustong gusto niya oh. Sweet pearl kasi ito eh. Matamis. Oh, grabe pang nanganas yun eh. Kasi ibigay na lang natin para matry naman niya yung bunga. Guys, so yun po mga ka-agri.